Paano kung ang sikreto sa pagpapanumbalik ng daloy ng dugo sa ibabang bahagi ng katawan ang mismong bagay na pinoproblema ng karamihan sa mga nakatatandang lalaki ay hindi isang tableta, hindi isang operasyon, at hindi magastos? Paano kung ito'y isang basong malamig na malamig lang na simpleng inumin na hindi ninyo pinansin sa buong buhay ninyo? At umepekto ito sa loob lamang ng 7 minuto. Hindi iyan eksaherasyon. Iyan ang ipinapakita ngayon ng mga bagong tuklas mula sa Japan at ang mga resulta ay nayanig ang mundo ng medisina at nagbibigay nga bagong pag-asa sa libu-libong kalalakihan na mahigit 60 taong gulang na inakalang tapos na ang kanilang pinakamagagandang taon. Ako si Dr. Angela Mendoza, isang doktor na dalubhasa sa kalusugan ng mga lalaki na may mahigit 30 taon ngang karanasan sa pagtulong sa mga kalalakihan na maibalik ang kanilang kumpiyansa, lakas at kakayahan ng hindi gumagamit ng mga hindi kinakailangang gamot. Nakasama ko na sa pagtatrabaho ang mga beterano, mga retirado at mga pangkaraniwang Pilipinong lalaki na naniniwalang sumuko na ang kanilang mga katawan hanggang sa matuklasan nila na hindi pa pala. Karamihan sa mga tao ay iniwasan ang matatamis na inumin dahil sa takot sa biglaang pagtaas ng blood sugar o mga komplikasyon sa kalusugan. Ngunit paano kung sabihin ko sa inyo na itong partikular na malamig na inumin ay hindi lamang nakakatulong sa sirkulasyon kundi kayang-kaya ring palakasin ang daloy ng dugo patungo sa ari ng lalaki sa loob lamang ng ilang minuto? Iyan ang kapangyarihan ng kalikasan kapag pinagsama ang agam at pagiging simple. Walang mga nakatagong sangkap, walang komplikadong formula, dalawang sangkap lamang na magkatugmang gumagana sa natural na ritmo ng inyong katawan. Ngayon, isisiwalat ko ng eksakto kung paano gawin ang inuming ito, bakit ito napakabilis umepekto, at kung ano ang napapansin ng tunay na lalaki sa loob lamang ng 7 araw ng pag-inom nito. Pag-usapan natin kung paano ito isasabay sa mga simpleng gawi upang maparami ang epekto nito at kung bakit ang inyong edad ay hindi dahilan para sumuko, kundi ang perpektong dahilan para magsimula ngayon. Patuloy na manood, ang sandaling magpapabago sa inyong mga umaga ay maaring isang baso na lang ang layo. Bago tayo magpatuloy, kung hindi pa kayo naka-subscribe, ngayon na ang perpektong oras para gawin ito. Lalo na kung naghahanap kayo ng simple at natural na mga paraan upang palakasin ang inyong enerhiya, sirkulasyon at kumpiyansa pagkatapos ng edad 60. I-tap ang bell para hindi ninyo makaligtaan ang isa pang tip na ginawa para lamang sa mga lalaking tulad ninyo. At kung ang mensaheng ito ay tumatagos sa inyo, ay type ang 1 sa mga komento. Kung hindi, ay type ang 0 at ipaalam sa akin kung paano ko mas masusuportahan ang inyong paglalakbay. Sige, dumako na tayo sa pinakapuso nito dahil ang katotohanan ay karamihan sa mga lalaking mahigit 60 ay hindi nawawalan ng kakayahan dahil lamang sa edad. Ang totoong isyu ay tahimik at unti-unting dumarating, ang mahinang sirkulasyon. Kung walang malakas na daloy dugo, lalo na sa ibabang bahaging katawan, kahit ang pinakamalusog na intensyon ay nabibigo. Iyon ang dahilan kung bakit ang pag-unawa kung paano nakakatulong ang malamig na inuming ito para sa mas magandang sirkulasyon, simula mismo kung saan ninyo ito pinakakailangan, ang unang hakbang tungo sa pagbabalik ng inyong sigla. Ating himayin ng eksakto kung bakit ito napakahalaga. Ang siyensya sa likod nito. Noong una kong narinig na ang isang simpleng malamig na inumin ay maaring magpabilis ang daloy ng dugo patungo sa ari ng lalaki sa loob lamang 7 minuto, naalinlangan ako, tulad ng marami sa aking mga kasamahan. Ngunit pagkatapos ay nakita ko ang datos, ang pananaliksik at higit sa lahat nakinig ako sa aking mga pasyente. Mga lalaking nasa huling bahagi ng kanilang 60s at 70s, na marami sa kanila ay tahimik na nahihirapan sa intimasiya at kumpiyansa, ay nagsimulang mag-ulat ng mga hindi inaasahang pagbuti. Hindi pagkatapos ng ilang linggo, kundi ilang araw, minsan pa nga sa loob ng unang 10 minuto pagkatapos, maubos ang kanilang baso. Ang inumin mismo ay napakasimple. Pinalamig na buko juice at ilang sariwang dahon ng mint. Iyon lang. Ngunit kapag pinagsama, ang dalawang sangkap na ito ay nagtitrigger ng isang bagay na makapangyarihan. Ang buko juice ay natural na mayaman sa potassium at magnesium, dalawang mineral na mahalaga para sa pagre-relax ng mga daluyan ng dugo at pagtataguyod ng malusog na daloy ng dugo. Bukod diyan, nakakahydrate din ito sa paraang hindi kayang tapatan ng karamihan sa mga matatamis na inumin na tumutulong sa katawan na muling balansehin ang mga likido at electrolytes nang hindi nagdudulot ng pagtaas ng asukal. Sunod naman ang mint. Ang sariwang mint ay naglalaman ng natural na compound na nagpapabawas ng pamamaga, nagpapakalma sa sistema ng pagtunaw, at sumusuporta sa daloy ng dugo. Ngunit higit pa riyan, lumilikha ito ng epektong paglamig sa katawan na nagtitrigger ng natural na physiological response. Kapag umiinom tayo ng isang bagay na malamig, inihahatid ng katawan ang dugo patungo sa mga mahahalagang organ upang i-regulate ang pangunahing temperatura. Kasama ng masustansya sa buko juice, ang pag-redirect na iyon ng dugo ay nagsisimulang pasiglahin ang daloy sa mga lugar na maaring naramdamang matamlay o hindi tumutugon sa loob ng maraming taon. Ito ay hindi tungkol sa mga milagrong lunas. Ito ay tungkol sa pagbibigay sa inyong katawan ng tamang kondisyon upang tumugon sa paraang laging nilalayon nito. Ang isang malamig na inumin na may intensyon na iniinom araw-araw ay maaring lumikha ng isang sandali ng kalmado, kalinawan, at koneksyon hindi lamang pisikal kundi emosyonal din. At sinusuportahan na ngayon ng siyensya ang matagal nang alam ng mga tradisyonal na kultura.
Madalas na ibinibigay ng kalikasan ang ating kailangan kung handa tayong magbigay pansin. Ngunit heto ang tunay na ikinagulat ko. Hindi lang ito basta gumagana, kundi kung gaano ito kabilis gumana. At ang bilis na iyon, iyon ang nagdala sa akin sa susunod na tuklas. Ang pinakamahusay na paraan upang ihanda ito para sa pinakamataas na epekto. Hayaan ninyong ipakita ko sa inyo kung paano. Art. Paano ihanda ang inumin. Nang maunawaan ko kung gaano kalakas ang inuming ito, sinimulan kong irekomenda ito sa ilan sa aking mga nakatatandang pasyente. Malalaking nasa huling bahaging kanilang 60 hanggang 70. Malalaking tahimik na tinanggap na ang kanilang maaraw malakas na daloyng dugo at intimasya ay maring tapos na. At alam ninyo kung ano? Ang itsura sa kanilang mga mukha pagkatapos lamang ng ilang araw na pagsubok nito ay nagsabi sa akin ang lahat ng kailangan kong malaman. Isang lalaki, si Mang Roberto, 73 taong gulang, ang nagsabi sa akin, "Dok, wala akong binago. Sinimulan ko lang inumin yung malamig na baso sa umaga at may bumalik." Kaya heto kung paano ito gawin. Walang magarbong sangkap, walang komplikadong paghahanda, walang gagamit sa kusina. Isang simpleng routine lang na wala pang isang minuto ngunit makatulong sa inyo na maging ganap na kakaiba ang pakiramdam sa buong araw. Magsimula sa 4 hanggang 6 na onsa ng puro at walang halong asukal na buko juice. Hindi yung may dakdak na asukal o pampalasa, puro buko juice lang. Ibuhos ito sa isang baso at magdagdag ng 3 o 4 na sariwang dahon ng mint. Dahan-dahang durugin ang dahon gamit ang likod ng isang kutsara para lumabas ang essential oils. Diyan nangyayari ang mahika. Kailangang manuot ang mint sa likido upang matrigger ang buong epektong paglamig at pagpapabuti ng sirkulasyon. Ilagay ang baso sa loob ng ref at hayaang lumamig ng hindi bababa sa 10 minuto. Ang ilan sa aking mga pasyente ay inihahanda ito kinagabihan at iniwan sa ref magdamag. Sa ganong paraan, handa na ito sa sandaling sila ay magising. Inumin ito ng dahan-dahan, mas mabuti sa umaga habang walang laman ang tiyan o bago maglakad-lakad. Huwag itong lagukin, hayaan ang inyong katawan na sipsipin ito ng may intensyon. Ang maliit na gawaing itong pag-alaga sa sarili ay nagpapadala ng mensahe sa inyong katawan. Binibigyan pa rin kitang pansin, nagmamalasakit pa rin ako at kasali pa rin ako sa laro. Ngunit dito nagiging mas kawili-wili. Bakit napakabilis kumilos ng simpleng inuming ito? Ano ang nangyayari sa loob ng inyong katawan sa unang 7 minuto na iyon na nagdudulot ng ganong kalaking pagkakaiba? Iyan ang ating tutuklasin sa susunod. At sa sandaling maunawaan ninyo ang mekanismong iyon, hinding-hindi na ninyo titingnan ang mamalamig na inumin o ang inyong sirkulasyon sa parehong paraan muli. 3.
Bakit ito mabilis umepekto? Magiging tapat ako sa inyo. Noong una kong nakita kung gaano kabilis makagawa ng pagkakaiba ang inuming ito, kahit ako ay nagulat. Bilang isang manggagamot, sanay akong umasang unti-unting pagbuti sa loob ng mga linggo, minsan nga buwan, ngunit ito nakakakita kami nga pagbabago sa loob ng ilang minuto. Nagdulot iyon ng tanong, bakit ito napakabilis gumana? Lalo na para sa mga nakatatandang lalaki na matagal nang nahihirapan sa mabagal na sirkulasyon? Ang sagot ay nasa tugon ng katawan sa lamig kasama nga mahahalagang sustansya. Kapag uminom kayo ng isang bagay na nagyeyelo, agad na ina-activate ng inyong katawan ang isang mekanismo na tinatawag na vasoconstriction, ang pagsikip ng mga daluyan ng dugo upang mapanatili ang pangunahing temperatura ng katawan. Ngunit maya-maya, bumabawi ito sa pamamagitan ng vasodilation, ang pagluwag ng daluyan ng dugo upang maibalik ang daloy at balanse. Ang epektong itong pagbawi ay napakalakas at kapag isinama sa potassium at magnesium mula sa buko juice, lumilikha itong perpektong sitwasyon para sa mas malakas na daloy ng dugo. Ang potassium partikular ay tumutulong sa pagregulat ng tibok ng puso at nagbubukas ng daluyan ng dugo na nagpapahintulot sa mas maraming dugong mayaman sa oksigen na makarating sa mga lugar na maaaring napabayaan sa paglipas ng panahon tulad ng bahagi ng balakang at mga himaymay sa ari. Ang magnesium naman ay tumutulong na i-relax ang mga kalamnan at bawasan ang pamamaga sa mga pader ng daluyang dugo na ginagawang mas makinis at mas mahusay ang sirkulasyon. Ang mint ay tumutulong na palamigin ang katawan sa loob, pakalmahin ang sistema ng pagtunaw at palakasin ang thermogenic shift na iyon na nagpapadala ng dugo eksakto kung saan ito kinakailangan. Ang maganda sa prosesong ito ay kung gaano ito ka-natural. Walang kemikal na stimulasyon, walang artipisyal na pagtaas, kundi ang inyong katawan lamang na tumutugon sa mga tamang senyales. Nakita ko itong gumana sa mga lalaking halos sumuko na. Isang ginoo, edad 76, ang nagsabi sa akin, para daw binuksan ang isang switch na akala ko'y sira na maraming taon na ang nakalipas. Ang ganoong uri ng karanasan ay hindi bihira. Ito ay nagiging pangkaraniwan at iyon ay nagsasabi sa atin na mayroon tayong napapabayaan na isang bagay na simple ngunit makapangyarihan sa loob ng mahabang panahon. At ito ay nagdadala sa atin sa isang tanong na madalas kong marinig. Anong uri ng tunay na mga resulta ang maaari kong asahan kung gagawin ko ito araw-araw? Ang sagot ay nakapagpapasigla at nakakagulat na tiyak. Hayaan ninyong ipakita ko kung ano ang maaaring magsimulang mangyari sa loob lamang ng 7 araw. 6.
Ano ang asahan sa loob ng 7 araw? Lagi kong sinasabi sa aking mga pasyente, huwag umasa ng mga himala sa isang gabi, ngunit bigyang pansin kung paano tumutugon ang inyong katawan sa susunod na 7 araw. Dahil kapag palagi ninyo itong pinapalusok na isang bagay na sumusuporta sa sirkulasyon, hydration, at nerve function, hindi lang basta nagre-react ang inyong katawan. Nagsisimula itong alalahanin kung ano ang dapat nitong maramdaman. At sa maraming kaso, ang alalang iyon ay bumabalik ng mas mabilis kaysa sa inaakala ninyo. Sa bandang ikalawa o ikatlong araw, ilang lalaki ang nag-ulat na gumigising na may mas matitigas na paninigas sa umaga. Hindi sa lahat ng oras, ngunit sapat na para mapansin. Iyon madalas ang unang senyales na mas malayang dumadaloy ang dugo sa bahagi ng balakang. Ang iba naman ay nababanggit na mas alerto at mas balanse ang pakiramdam sa buong araw. Isang ginoo, 68 taong gulang, ang nagsabi sa akin, "Hindi lang sa ibaba, naramdaman kong mas matalas ako, mas matatag, na parang mas marami akong reserba sa pagtatapos ng araw." Sa pagtatapos ng linggo, ang lalaking nahihirapan sa kabigatan ng binti, panlalamig ng paa, o yung mapurol at pagod na pakiramdam pagkatapos kumain ay madalas na nag-ulat ng isang kapansin-pansing pagbabago. Ang kombinasyon ng mga mineral at hydration sa buko juice, kasama ang epekto ng paglamig at anti-inflammatory ng mint, ay tumutulong na bawasan ang pamumulot at pagaanin ang tensyon sa daluyan ng dugo. Nagresulta ito sa mas maraming enerhiya, mas mahusay na panunaw, at para sa marami, panibagong interes sa intimasya. Ngunit ang pinakanakakagulat sa akin ay kung gaano karaming lalaki ang naglalarawan ng isang emosyonal na pagbabago. Muli silang umaasa, mas ganado, na parang may isang bagay na nagsisimulang gumana para sa kanila, hindi laban sa kanila. Ang banayad na pagtaas ng kumpiyansa na iyon, hindi lang ito psikolohikal, ito ay kemikal, ito ay pisikal, ito ay totoo. Lagi kong sinasabi, kung ang inyong katawan ay maaring magpakitang ganoong uri ng pagbabago sa loob lamang ng isang linggo, isipin kung ano ang posible sa isang buwan. Ngunit heto ang punto, ang inumin lamang ay hindi ang buong kwento. May mga simpleng gawin na maaari ninyong idagdag na nagpaparami ng epekto nito at hindi ito nangangailangan ng mas maraming oras, pagsisikap o pera. Sa katunayan, maaring ginagawa na ninyo ito nang hindi napagtatanto ang kapangyarihan nito. Hayaan ninyong ipakita ko kung paano ito gawing isang kumpletong routine sa umaga na gumagana ng tahimik ngunit makapangyarihan para sa inyo. Ang emosyonal na epekto. Mahigit 3 dekada na akong nagtatrabaho kasama ang mga kalalakihan na bihirang magsalita tungkol sa kung ano talaga ang kanilang nararamdaman, hindi pisikal, kundi emosyonal. Sa likod ng mga resulta ng lab, Mga numerong presyon ng dugo at mga gamot, madalas mayroong isang tahimik na kirot, ang pakiramdam na hindi konektado sa sarili, sa iyong kapareha, sa bersyon mo na dating malakas, hinahangad, at may kontrol. At may natutunan akong makapangyarihan sa paglipas ng mga taon. Kapag nagsimulang maramdaman ng isang lalaki na gumagana muli ang kanyang katawan, kahit sa maliliit na paraan, may mas malalim na nagsisimulang gumaling. Ang inuming ito ay maaaring mukhang isang baso lamang ng malamig na buko juice na may mint, ngunit para sa marami sa aking mga pasyente, ito ay higit pa riyan. Ito ay isang maliit na sandali bawat araw na muling kumokonekta sa kanila sa isang pakiramdam nga pagkakaroon na kontrol nga paggawa nga isang bagay na mabuti para sa kanilang sarili. At kapag napansin nila ang mga pagbabago, kahit na banayad, tulad ng mas mainit na pakiramdam sa mga binti, mas kaunting pamumulot, o mas malakas na tugon sa panahon ng intimasiya, nag-apoy itong isang pagbabago hindi lamang sa sirkulasyon kundi sa kumpiyansa. Isang pasyente ang nagsabi sa akin, "Hindi lang ito dahil gumaan ang pakiramdam ko, tumingin ako sa salamin at hindi ko na naramdamang para akong hangin." Ang ganong uring pagbabago ay hindi nagmumula sa gamot. Ito ay nagmumula sa pagpapanumbalik na paniniwala. Paniniwala na ang iyong katawan ay tumutugon pa rin, na hindi ka pa lampas sa tulong, na may kakayahan ka pa. At kapag nagsimulang maniwala ang isang lalaki sa kanyang sariling sigla muli, lahat ng iba pa sa kanyang buhay ay nagsisimulang magbago rin. Kung paano siya kumilos, kung paano siya magsalita, kung paano siya kumonekta, iyon ang tunay na epekto. Hindi ito tungkol sa paghabol sa kabataan. Ito ay tungkol sa pagbawi sa presensya. Ngunit heto ang kagandahan. Sa sandaling malikha ninyo ang emosyonal na momentum na iyon, gugustuhin ninyong ipagpatuloy ito. At ang pinakamadaling paraan para gawin iyon ay sa pamamagitan ng pagpapatibay sa ritual na ito gamit ang ilang napakasimpleng pang-araw-araw na gawi. Hindi ito nangangailangan nga supplement o oras sa gym, mga tahimik at tuloy-tuloy na aksyon lamang na nagpapalakas na mga resulta ng natural. Pag-usapan natin ang mga iyon sa susunod. Liu, isabay ito sa mga magagaang na gawin na ito. Isang bagay na natutunan ko pagkatapos ng mga dekada nga pagtatrabaho sa mga nakatatandang lalaki ay ito: hindi ang malalaking pagbabago ang nagbabago sa inyong kalusugan. Ito ay ang maliliit at paulit-ulit na gawi na ginagawa ng may pag-ingat. At ang inuming ito, gaano man kalakas, ay nagiging mas epektibo kapag isinama sa ilang simpleng pang-araw-araw na gawain na hindi parang trabaho. Sa katunayan, karamihan sa mga ito ay nagdudulot na kaginhawahan at gaan sa inyong routine. Magsimula sa paggalaw. Hindi ko sinasabing mag-gym o tumakbong milya-milya. Ang isang 10 Minutong paglalakad sa umaga, pagkatapos mismo ng inyong inumin, ay madalas na sapat na upang pasiglahin ang sirkulasyon, ay activate ang mga kalamnan, at bigyan ang inyong cardiovascular system ang tulak na kailangan nito. Mas gusto ng ilang lalaki ang magaang na pag-unat sa tabing bintana o kahit na banayad na pagtaas ng binti habang nakaupo. Ang punto ay, ang paggalaw ay nagsasabi sa inyong dugo kung saan pupunta at ang inumin ang nagbibigay dito ang gasolina para makarating doon. Susunod, kumain ng maliit na meriendang mayaman sa protina mga 15,20 minuto pagkatapos ng inyong inumin. Isang bagay tulad ng nilagang itlog, ilang pirasong almendras, o kahit isang hiwa ng whole grain na tinapay na may nut butter. Nakakatulong ito na patatagin ang blood sugar at pahabain ang enerhiya na nakukuha ninyo mula sa mga mineral ng buko juice. Isa pang gawi na lagi kong inirerekomenda, huminga ng malalim. Mukhang napakasimple, ngunit ang malalim at mabagal na pahinga ay nakakatulong na paluwagin ang inyong nga daluyan ng dugo at bawasan ang stress, isang tahimik na kaaway ng intimasya at enerhiya. Pagsamahin ang malalim na pahinga sa inyong pag-inom sa umaga at mayroon kayong isang sandali ng kalmado na umaalon sa buong araw ninyo. Panghuli, pagiging pare-pareho. Ang maliliit na gawin na ito ay walang gaanong halaga kung gagawin isang beses o dalawang beses lamang. Ngunit gawin ito araw-araw kahit hindi perpekto at ang inyong katawan ay nagsisimulang umasa sa paggaling. At kung nag-iisip kayo kung mahalaga pa ba ang lahat ng ito, kahit na umiinom kayo ng gamot o namamahalang diabetes, sakit sa puso, o mataas na presyon ng dugo, maaring magulat kayo sa sagot. Sa katunayan, ang ibabahagi ko ay maaaring magbigay sa inyong higit pang dahilan para subukan. Pag-usapan natin ang kaligtasan, pagiging tugma, at kung bakit ang routine na ito ay akmang-akma sa halos anumang plano sa kalusugan. C. Hindi kayo masyadong matanda para sumubok ng bago? Isa sa mga pinakamasakit na kasinungalingan na narinig ko mula sa mga nakatatandang lalaki ay, "Huli na ang lahat para sa akin." Narinig ko itong sinabi ng mahina sa mga silid ng eksaminasyon, ibinulong ng may kahihiyan, o itinago sa biro upang iwasan ang katotohanan sa ilalim nito. At sa bawat pagkakataon, tinitingnan ko ang lalaking iyon sa mata at sinasabi sa kanya, "Hindi, hindi pa huli, hindi pa sumusuko ang katawan ninyo. Huminto lang kayo sa pagbibigay ditong kailangan nito." Ang pagsubok ng isang bagay na bago sa edad na 60, 70 o kahit 80 ay hindi kahinaan.
Ito ay kalakasan. Ito ay pagpili na maniwala na posible pa rin ang pagbabago, na ang buhay ay maaari pa ring mag-alok ng sandaling sigla, kagalakan, at koneksyon. Nakita ko na ang mga lalaking nasa kanilang 70s na naibalik ang kanilang lakas sa umaga. Nakita ko silang muling pinasigla ang intimasiya sa mga pagsasamang matagal nang nanahimik. At hindi ito nangailangan ng operasyon o mga reseta. Nagsimula ito sa isang maliit na desisyon na itigil ang pagtanggap sa paghina bilang tadhana. Ang inuming ito at ang mga simpleng gawi sa paligid nito ay hindi mauso, hindi sila mahika, sila ay mabanayad na kasangkapan na tumutulong sa inyong katawan na gawin kung ano ang idinisenyo nitong gawin. Magpagaling, magpa-circulate, kumonekta at makaramdam. At iyon ay hindi nawawala sa edad. Kailangan lang nito ng tamang imbitasyon para bumalik. Kaya huwag hayaang pigilan kayo ang takot o pag-alinlangan. Hindi kayo masyadong matanda. Kayo ay may karanasan. Nakuha na ninyo ang karapatang maging maganda ang pakiramdam sa sarili ninyong balat muli. At nararapat sa inyo na gumising bawat umaga na may inaabangan, lalo na kung ito ay kasing simple at nakakapresko na isang baso na malamig na buko juice na may mint. Ngunit bago natin tapusin ito, may isa pa akong bagay na gusto kong iwan sa inyo, isang huling paalala na nagbubuo sa lahat. Dahil hindi lang ito tungkol sa sirkulasyon o kahit enerhiya. Ito ay tungkol sa pagpapanumbalik ng isang bagay na mas malalim. Hayaan ninyong ipakita ko kung ano iyon at bakit ito marahil ang pinakamahalagang bahagi ng buong paglalakbay na ito. Huling salita mula kay Dr. Mendoza, kung may isang bagay na sana'y makuha ninyo mula rito, iyon ay kahit ang pinakamaliit na pagbabago na ginawa ng may pag-ingat at pagiging pare-pareho ay maaring mag-apoy ng isang bagay na makapangyarihan. Katutuklas lang ninyo tungkol sa isang malamig na inumin na napakasimple na halos hindi kapani-paniwala. Buko juice at mint. Iyon lang. Ngunit ipinapakita sa atin ng siyensya kung bakit ito gumagana, ang mineral, ang hydration, ang natural na epektong paglamig, at kung paano ito lahat nagsasama-sama upang mapabuti ang daloy ng dugo, lalo na kung saan ito pinakakailangan ng maraming lalaki. At nakita ninyo kung gaano ito kabilis kumilos, 7 minuto. Hindi iyan gimmick, iyan ang pagtugon ng inyong katawan kapag binigyan ng tamang signal. Ngunit hindi ito humihinto sa inumin. Ito ay tungkol sa mga gawin na nakapalibot dito, banayad na paggalaw, isang maliit na meriendang may protina, malalim na pahinga, isang pakiramdam ng intensyon sa umaga. Ang mga ito ay hindi radikal na pagbabago. Sila ay mga banayad na pagbabago na nagpapaalala sa inyong katawan na may kakayahan pa ito, malakas pa, at sulit pa ring paglaan ng pansin. Higit pa riyan, Ito ay tungkol sa kung ano ang inyong nararamdaman, hindi lamang pisikal, kundi bilang isang lalaki. Nakaupo ako kasama ang napakaraming lalaki na nakakaramdam na sila'y hindi nakikita o nagdadala ng tahimik na kahihiyan tungkol sa mga nagbago sa pagtanda. At nakita ko ang paraan kung paano iyon nagsisimulang gumaan kapag bumubuti ang sirkulasyon, kapag bumabalik ang enerhiya, kapag ang intimasiya ay nagiging posible muli. Ang pagbabagong iyon ay totoo. Hindi lamang ito tungkol sa pagpapanumbalik ng function. Ito ay tungkol sa pagpapanumbalik ng dignidad. Gusto kong tandaan ninyo, ang inyong edad ay hindi isang limitasyon, ito ay isang panimulang punto. Ang inyong mga taon ay nagbigay sa inyong karunungan. Ngayon na ang oras na bigyan ang inyong katawan ng parehong pangangalaga na ibinigay ninyo sa lahat ng iba pa sa inyong buhay. Hindi pa kayo tapos. Nagsisimula pa lang kayo ng isang bagong kabanata, isa na nagsisimula sa isang baso, isang hininga, isang tahimik na umaga ng pagpili muli sa inyong sarili. Kaya subukan ninyo ito, subukan ito bukas. Hindi dahil sinabi ko, kundi dahil nararapat ninyong maramdaman kung ano pa ang kayang gawin ng inyong katawan. At kapag ito'y gumana at gagana ito, sana'y bumalik kayo at ibahagi ang inyong kwento dahil maaaring may naghihintay na katulad ninyo na kailangang marinig na hindi pa huli ang lahat para sa kanila.